Oh.
Dami ko na yung
Nagulat. Gulat siya, gulat. Okay.
Sige po, ma'am, sir. Harap, sige po tayo. Picture ko pala.
Ah.
Okay.
Sige, tulog na yung bata, ha? Bye. Okay ka lang ba?
Sorry, love. I'm okay naman. Nakakainis lang si Betsy. Ba't hindi nasaktan si Mindy kanina?
Hayaan mo na siya. Huwag mo hayaang masira ang araw mo dahil sa kanya.
Partner, Gina, May pagkain pa kayong parating, no?
oh.
Tingnan nyo, Great Wall of Sharon. Yung iba niyong bisita, hindi pa nakakakain, pero sila nagbabalot na. Hmm?
Uy, sige pa, damihin niyo pa yung pag-sharon ninyo. Ubusin niyo na lahat.
Wala talagang hiya itong si Betsy tsaka si Aling Susan.
Uy, teka. Huwag nakatingin si Robert. Huh? Baka mahuli tayo.
Best in pang-iinis ka talaga, Betsy. Kontrabida ka na taon. Pwede pa lagay sa Tupperware ko na lang, ate.
Alam niyo naman, maganda ako pero mahirap akong kaaway.
Ate, lagay na natin sa stroller.
Ito, ito,
Tingnan niyo mga imbiyernang imbiyerna at effective talaga yung ginagawa.
Ate, eto, tanggalin mo yung ulo. Ha? Tapos mamaya may dadating mga lechon. Ate, kunin mo lahat ng ulo, kunin mo lahat ng balat, at ibalot mo, ibigay mo sa kanila. At damihan mo yung sauce, ha? Kuha pa kayo dun, dun, kuha pa. Kumuha pa kayo dyan.
Ay, galit na si Gina sa'yo, Betsy.
Huwag kayo magpakita. Uy, ano ba kayo? Ibalot mo.
Okay lang ba? Okay lang ba?
Alam mo, ang konti niya, dagdagan mo, nahiya ka pa.
You know, this needs to be stopped. Hindi ko hahayaan na sirain nila yung celebration ni Mindy.
Hmm. Gina, bahala dyan. Bastos.
Perfect.
Ate, yung sauce.
Ayan na, dumarating na si Gina.
Uy, uy, uy. Nasaan na yung sauce? Uy, asan na?
Okay lang ba?
Oo naman.
Betsy, usap nga tayo.
Uy, Gina, alam mo, bongga tong lechon ninyo. Natikman mo na ba? Ang sarap niya, promise. Ay! Hala, sorry. Naku.
Betsy, stop it.
ay, ay, Hala, sorry. Mahirap nga, mahirap nga. Naku, naku, naku. Ano, nalagyan. Ay, sorry, Gina.
Betsy, tigilan mo ako.
sorry, Gina.
Tigilan mo ako. Mag-usap tayo. Sa labas.
Now na?
Oo, now na.
Sige, sandali. Oh, sandali.
Ingat ka, ha? Dali.
Ano bang gusto mo, Gina? Kanina ka pa eh. Pwede naman tayo nag-usap sa loob. Bakit dito pa? Apaka-arte mo naman. Sabi mo sa akin, ano bang gusto mo, arte? Ano bang gusto mo?
Tigilan mo nga ako! Tapatin mo ako. Nag-iinis ka talaga. Kanina ka pa!
Ano ba sinasabi mo?
Gusto mong sirain yung celebration ni Mindy. Aminin mo na!
Ano ka, praning? Alam mo, kung naiinis ka, wala na akong magagawa doon.
Huwag mo akong gawing tanga! Betsy, I know what you're doing! Just tell the truth!
Huwag mo nga akong sigawan. Naririnig kita. Huwag mo akong sigawan. Naririnig kita.
Kapal ng mukha mo. Bitawan mo.
Kayabang mo ah. Huwag mo nga ako.
Betsy! Ah! Lalabanin kita. Hayop ka! Mindy!